Wara ko kadya kamaan kon ano rugya dya man ginaagtunan. Maagto kuno kami sa Sentosa.
Sentosa.
Sa Sentosa.
Resorts World.
Sentosa Resorts World.
Kuon kaina ni Simon, paghalin namun sa balay, may agtunan kami, secret lang. May dinner kuno. Wara kami kamaan kon sa diin ang dinner nga kuon na. Hay na-book na run dya mong before. Ti, wara pa si Alma kaabot. Wara tana kaimaw kanamun rudya. Rudya dya kuno sa Sentosa.
Ma-dinner kami sa may boat.
Ginasulat-sulat gid ang ngaran dyan nga magsaka sa may boat. Kay ti siyempre, delikado man kuno mo. Malay mo, mahulog kami dyan, no? <laughs>
Today's video, masakay kita dyan, kag mag-dinner. Ma-sailing kami paagto sa Philippines. <laughs> Si Mamo, wara. Bilin si Mamo. Wara sakay. Wara sakay sa ano. Makahig kami, makahig. Makahig kami pasaka. Nani? Oh, nagbugtaw <laughs>
mata. Ah, lovely.
Hello, welcome. Hello.
Pinoy ang tripulante kadya, mga taga-Luzon.
Init ba? Nagbugtaw man, iya lang, nagbugtaw man si Bebe Mia. Tingala man, sabi na.
From the harness. Yeah, she has to be in the
Nakahanda run ang mga drinks sa lamesa pag-abot namun. Tapos, siyempre, mahulat pa kami kang mga kaimawan namun. Hay maximum na kuno kadya is 200 person. Ti samtang wara pa man, kag temprano pa kami dya kaabot mo. Bay, mga pasado alas 4 pa lang, ti ma-dinner ka alas 4 pa lang. Kundi nga ang obra namun dya, naglibot-libot ang amun camera sa palibot kang baybay kang Singapore. Nag-inutan kami to sa ibabaw, nanaog kami sa anda nga aircon room. Amo dya ang andang aircon room, daw balay lang, no? Kag didto sa unahan, sa pihak na kara ang ana nga kusina. Mga kusina nanda dyan. Kag tungod nga ang tema tulad hay rapit ang, ano gani, Halloween, ang mga kun ano-ano dyan sa mga binit-binit. Ana kang mga Halloween nga mga Itsos-itsos. Kita nyo to kaina, antes kami magsaka, ang ulo to nagamurarat sa <laughs> amun sa hagdanan. Amo ra. Ti nagpa-picture-picture kami anay rugya, nag-video-video, samtang nagahulat-hulat. Lantawan nyo si Iyay. Kita nyo ang attire ni Iyay. <laughs> Tinugro ra ni Aji kon nanani amo dya isuksok ay. Amo ra isuksok eh. Tapos, rugya kadya, mga nagsaka pa gid kami balik sa babaw, naglantaw sa palibot kang ginatawag nga boat nga dya. Samtang nagapamati kang mga music-music, nagairi-inistorya ang mga iba dyan, hasta nga mag-abot dya ang mga iba nga mga, ano ra bay pagtawag, nga mga manugkaun eh, ang ma-dinner. May mga naga-birthday rugya man kadya, may mga anniversary. Rugya sanda naga-dinner. Kami, wara ko kamaan kon ano, basta nga gin-book run dya nga daan ni Simon antes maghalin sa Australia, siguro nga first night namun. Ay ti pag-abot namun, day run to mong kasanhagun, day of 25. Ti night kang 25, rugya kami ma-dinner. Ang problema, wara namun maimaw si Alma, hay ti wara tana kaabot, karon pa tana sa kaagahun man maabot sa may airport. Alaw-alawon pa gani namun ni Aji rian karon. Tapos namun yapon. Ihatud namun lang anay si Mia kag si Simon. Hay ti siyempre, bastante run kainum na, wara't untat ang tughong ni Toto Simon sa dyan, antes kami magkirinaun. First namun nga menu, amo dya, prawn. Dason samtang nagakirinaun taun, dya man ang mga, dya ra tupad namun ang waiter mong ti. Dason amo dya ay. Ang karadlawan kadya ay. Ano nyo kon ano? Abi ko kura plato pa lang. Tomato soup ra gali run. <laughs> Dason amo dya pa gid. Kag amo pa gid dya. Ang last, amo dya ay. Tungod nga busog run takun, ang main menu kag ang anang dessert, wara ko run da natandug. Hay man, kabusog run mo. Then, ang last menu nga gintugro nanda kanamun, ang pagpalantaw kang anda nga fireworks to sa tabok, tabok kang isla. <laughs> Tabok kang ano, didto sa pihak ra kang fireworks, ginpalantaw lang kanamun dya. Anda pa man ra kano. Kag ang last, ang pag-thank you nanda, pero wara ko run nabidyohan ang iba kadya.